Yung isa, Mac, yung number 4. Dito banda.
Dalawang tao ang namatay sa sunog na sumiklab at sinunog ang tatlong sasakyan na nakaparada sa isang terminal ng bus sa Barangay Calumpang, Lungsod ng Marikina, ayon sa ulat ng mga autoridad sa sunog nitong linggo. Lima ang nasugatan sa BFCT Terminal, sabi ng Bureau of Fire Protection. Nagtagal ang sunog sa maraming sasakyan ng hindi bababa sa 30 minuto at umabot ito sa unang alarma. Inanunsyo ng mga autoridad na naapula ang sunog ng pasado alas 9 ng umaga. Iniulat ng mga nag-iimbestiga sa sunog na nagsimula ito sa loob ng truck na may kargang paputok. Bumaba ito at nasunog ang dalawang iba pang sasakyan, isang bus at isang van.
Malungkot marinig na yung in-charge, yung parang driver na nagmamanage ng cargo ay kasama sa nasunog at ang kanyang pahinante ay nasunog rin habang inihahanda yung mga cargo sa kanilang truck, sabi ni Eastern Police District Director PBGen Wilson Asueta sa mga reporter. Dagdag pa ni Asueta, ang truck na may kargang paputok ay walang permiso para magtransporta. Sa tingin ko, wala itong permit. Itinago lang nila sa loob ng truck yung paputok, na alam naman nila na ang mga kasamang cargos ay mga combustible materials. Ito ay mga tela, mga cardboard, may makina pa sa loob, sabi ni Asueta. Sinabi ni Asueta na maaaring ang gas mula sa nakatagong makina ang nag-trigger ng sunog. Hindi nila ito pinag-isipan. Bawal ito. We are very lucky na hindi na nangyari while on road or somewhere else na on travel na maraming tao. Dagdag ni Asueta, ayon sa autoridad, hindi pa rin nila alam kung sino ang may-ari ng truck. Sinabi ni Asueta na ang truck ay mula sa Taytay, Rizal at nagpit stop lamang ito sa terminal ng Marikina. Isang nagbibisikleta na dumadaan sa lugar ang nagsabing naririnig niya ang malakas na putok mula sa terminal. Inilarawan niya ito bilang parang galing sa mga paputok. Pag-akyat namin sa bridge na ito, nagsasabugan na, sabi ni Ariel Mahana, ang nagbibisikleta. Panay paputok na umaangat, akala mo bagong taon na. Mga paputok, isang panganib na hindi inaasahan. Ang masalimuot na insidente ay nagsimula sa loob ng isang truck na may kargang paputok, na nagbunga ng mapaminsalang sunog sa terminal ng bus sa Marikina. Ayon sa investigasyon ng mga autoridad, ang truck na ito ay hindi nagkaroon ng pahintulot na magtransporta ng mga paputok, isang panganib na hindi inaasahan na dinala sa loob mismo ng lungsod. Ang sunog ay hindi lamang sumira ng ari-arian kundi nagdulot din ng pagkakasugat sa hindi bababa sa 5 individual. Sa pagsapit ng krisis, nagtagumpay ang mga bumbero na maagap na naapula ang apoy, ngunit ang pinsala ay naibunga ng muling pagsusuri sa mga patakaran ng kaligtasan. Isa itong pangyayari na nagbibigay diin sa mahalagang aspeto ng kaligtasan, lalo na kapag may kinalaman sa mga materyales na maaaring magdulot ng malaking pinsala. Ang pangyayaring ito ay nagtulak ng mga otoridad na suriin muli ang mga patakaran ng kaligtasan at regulasyon pagdating sa transportasyon ng mga delikadong materyales, tulad ng paputok. Kailangan natin tiyakin na lahat ng mga sasakyang nagdadala ng mga potensyal Na panganib sa publiko ay sumusunod sa mga patakaran at regulasyon upang mapanatili ang kaligtasan ng lahat, sabi ni PBGen Wilson Asueta, hepe ng Eastern Police District. Paksa ng pagsusuri, ang kritikal na paggamit ng paputok. Ang pangyayaring ito ay nagbubukas din ng pagsusuri sa kritikal na paggamit ng paputok, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan. Kung paanong ang hindi awtorisadong transportasyon ng mga ito ay maaaring magdulot ng panganib, ang hindi responsable na paggamit ng paputok ay maaari ring magresulta sa kapahamakan. Inaanyayahan ng kaganapan na ito ang mga awtoridad at mamamayan na magsanib puwersa upang masusing suriin ang mga regulasyon at ang payo ukol sa paggamit ng paputok. Sa daang matuwid, ang panganib ng hindi paghahanda.
Daan ng paputok pala na. May daan ng paputok.
Sa kabila ng masamang pangyayaring ito, ang pagtugon ng mga bombero at iba pang kinauukulan ay nagpapakita ng kahandaan at kakayahan ng komunidad na harapin ang mga hindi inaasahang kaganapan.
Meron na, may bumbero na oh.
Ngunit ito rin ay nagpapakita na ang panganib ay laging nakaambang, at mahalaga ang pagiging handa at pagtutulungan upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa.
Ubus yung mga bus na yan.
Pamamaalam sa mga nasawi. Sa pagtatapos, nais nating bigyan ng pagpupugay at paalam ang dalawang naapektuhan ng trahedyang ito. Ang kanilang pagpanaw ay nagdudulot ng lungkot sa ating komunidad. Hinihiling natin ang kagyat na paggaling ng mga nasugatan at ang pagkamit ng katarungan para sa lahat ng naapektuhan ng pangyayaring ito. Nais naming mabatid ang iyong opinyon. Ano ang iyong nais iparating hinggil sa pangyayaring ito? Huwag mag-atubiling mag-iwan ng iyong komento sa ibaba. Disclaimer: ang artikulong ito ay naglalahad ng totoong pangyayari ukol sa sunog sa terminal ng Marikina. Inaanyayahan namin ang aming mga mambabasa na yakapin ang sensitibong kwento na ito ng may empatiya at respeto para sa mga taong naapektuhan. Ang lahat ng material na kasama sa artikulong ito ay kinuha mula sa mga karapat-dapat na may-ari. Walang layunin na lumabag sa karapatan sa copyright. Ang nilalaman ay ibinibigay para sa layuning impormatibo at edukasyonal lamang. Nagpapasalamat kami sa inyong pang-unawa at pagtingin sa mga komplikadong pangyayari ng totoong buhay, na nagtataglay ng responsableng at maaway na pakikilahok sa mga ibinabahagang kwento ng ating mga komunidad.
I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.